Teka, nangyari ba iyon? Si Andrea Brillantes, ang Gen Z superstar na akala ng lahat ay lilipat sa GMA, ay gumawa ng pinakamalaking plot twist sa showbiz ng Pilipinas. Kasi hulaan mo, hindi na siya kapuso, opisyal na siyang kapatid. Tama ang narinig mo. Ginulat ng paboritong it girl ng internet, si Andrea Brillantes, ang mga tagahanga sa isang matapang at mahalagang hakbang. Walang teaser, walang build-up, walang kumpirmasyon ng chismis, isa lang itong malaki at dramatikong sandali ng pagbagsak ng mikropono na nag-iwan sa lahat ng nagsasabi, "Teka. Yes! Hindi lang ito basta paglipat ng celebrity network, isa itong ganap na reinvention. Si Andrea Brillantes, o Blythe, ang tawag sa kanya ng kanyang mga tagahanga, ay papasok sa isang bagong panahon, isang panahon na nangangako ng malikhaing kalayaan, mas matapang na mga kwento, at marahil ang kanyang kauna-unahang pangunahing papel sa pelikula, at sa tunay na estilo ni Andrea, ginawa niya ang lahat habang kumikinang, bagong galing sa Morocco, nagniningning ang kumpiyansa, at ikinagulat maging ng media na halos walang araw na abiso para sa kaganapan, kaya paano nangyari ang lahat ng ito? Bakit MQuest Ventures? At ano ang ibig sabihin nito para sa kanyang kinabukasan at para sa industriya ng libangan sa Pilipinas mismo? Talakayin natin ng malalim ang pagbabago ni Andrea Brillantes. Isipin ito, ang silid ng kaganapan ay maingay. Handa na ang mga kamera, kumikinang ang mga ilaw, ang mga tagahanga ay nagpipigil ng hininga online. Pagkatapos, pumasok si Andrea, elegante, nagliliwanag, at puno ng hindi mapagkakamalang enerhiya ng bituin. Sa hapagkainan ay nakaupo ang ilan sa mga pinakamalalaking pangalan sa media ng Pilipinas, Manny Pangilinan, Jane Basas, Sienna Olaso, Jeff Remigio, at ang maalamat na manager na si Shirley Kuan. Hindi lang ito basta pagpirma ng kontrata, isa itong koronasyon. Si Andrea, na nakangiti hanggang tainga, ay tumanggap ng isang bouquet at mainit na nakipag-usap mismo kay He. At nang tanungin tungkol sa kanilang pag-uusap, siya ay tumawa at namula, na sinasabing tinawag siya ni Ehi na tatlong E, maganda, matalino, mayaman. Isa itong magaan na pag-uusap, ngunit hindi nawala sa sinuman ang simbolismo. Hindi lang basta pagpapalit ng koponan si Andrea, ipinakikita niya ang kanyang kapangyarihan. Alam mo, sa loob ng maraming taon, si Andrea ay nakikita bilang isang masiglang teen star, ang reyna ng social media, ang mukha ng bawat trending meme at viral moment. Ngunit sa likod nito, palaging mayroong gutom, ang gutom na lumago, seryosohin, at umunlad. Sa sarili niyang mga salita, ibinahagi ni Andrea ang isang bagay na lubos na personal na ikinagulat ng lahat, hindi gaanong alam ito ng maraming tao. Malumanay niyang sabi, "Pero wala pa talaga akong mga pangunahing pelikula. Lagi akong kapatid o anak. Dito na talaga ako nagsisimula, sobra lang ako na tumatakbo. Kaya, ngayon, nasasabik na talaga akong mag-explore."
Para sa isang bituin na kasing laki ni Andrea, ang pag-amin na iyon ay nakapagpapakumbaba at totoo. Mabilis na tumugon ang mga tagahanga online. Sumulat ang isa, "Hindi ko alam na wala pa pala siyang sariling pangunahing pelikula, talagang karapat-dapat siya sa bagong simula na ito." Sabi naman ng isa, siya ang patunay na kahit na nagniningning ka, maaari ka pa ring manabik ng mas malalim na bagay. Si Andrea ay nasa industriya mula pa noong bata pa. Lumaki sa ilalim ng spotlight, binabalanse ang katanyagan sa kabataan, pressure sa pasyon. At sa kabila ng mga hamon, palagi siyang nananatiling tunay. Ang kanyang papel bilang Fatima sa Ives, Batang Quiapo, ay naging isang mahalagang punto. Hindi lang ito basta papel sa DCE, ito ang pagganap na nagpatahimik sa mga kritiko. Iba ang nakita ng mga tagahanga kay Andrea, hilaw, emosyonal, at walang takot. Inamin niya, "Hindi ko talaga yung papel na yon. Kaya gusto ko pa ring ipagpatuloy yung ganoong genre sa mga susunod kong proyekto." Ramdam mo ito, ang apoy, ang kapanahunan, ang muling pagsilang sa sining, at ngayon, narito na, ang simula ng bagong panahon. Opisyal nang pumirma si Andrea Brillantes sa MQuest Ventures, ang powerhouse sa likod ng mga pelikulang tulad ng T. Gomburza, The Kingdom, at The Ride. Hindi lang ito basta production house, dito nagtatagpo ang malikhaing pananaw at kalayaan sa sining, ang pinakamalaking sorpresa. Si Andrea ay nakatakdang magbida sa kanyang unang pangunahing papel sa pelikula sa ilalim ng patron ng Quest. Mahigpit pa ring itinatago ang mga detalye ng proyekto. Ngunit sinasabi ng mga mapagkukunan na isang premyadong creative team ang binubuo na upang hubugin ang kanyang debut. Isipin mo na lang, si Andrea, sa isang mundong sinematiko na ginawa para sa kanya, hindi bilang anak ng isang tao o kakampi, kundi bilang ang babaeng nagmamay-ari ng kwento. Para sa mga tagahanga, ito ang sandaling hinihintay nila. Nag-tweet ang isang tagahanga, sa wakas ay naipakita na ni Andrea kung ano ang tunay niyang kaya. Ito ang kanyang arko ng pagtubos, ang kanyang pagbabago. At totoo, ganoon ang pakiramdam, dahil kung iisipin mo, ang hakbang na ito ay hindi tungkol sa paglipat ng network. Ito ay tungkol sa paglaya ni Andrea mula sa mga inaasahan. Hindi na siya natutukoy ng mga papel sa pagiging teenager, mga uso sa social media, o mga love team. Ito ang kanyang kasabihan, tapos na ako sa pagiging supporting act. Ako na ang pangunahing karakter ngayon. Siyempre, sumabog ang internet sa dating Twitter, nagtrend ang key Andrea Brillantes, Blythe, at ti Kapatid sa loob ng ilang oras. Binaha ng mga tagahanga mula sa Pilipinas, Russia, at Japan ang mga timeline ng pananabik, paghanga, at kaunting kawalan ng paniniwala. Tinawag ito ng ilang tagahanga na siya ang pinakamatapang at pinakamatalinong hakbang.
Ang iba naman ay nagsabing ito ang muling pagsilang ni Andrea. At marami ang nakapansin kung gaano siya kaiba, mas kalmado, mas masaya, mas matatag, maging ang mga kapwa kilalang tao ay tahimik na nagpakita ng suporta. Ang ilan ay muling nagpost ng kanyang mga larawan na may caption na, "Nabuksan na ang bagong panahon." At sa totoo lang, iyan ang perpektong parirala. Dahil hindi lang basta pagpasok ni Andrea sa isang bagong network, binubuksan niya ang isang bagong dimensyon ng kanyang sarili. Kaya, ano ang susunod para kay Andrea Brillantes na ngayon ay isang mapagmalaking kapatid, isang bagong pelikula? Mga bagong kwento. Mga bagong hamon. At marahil, marahil lang, isang pamana na higit pa sa pagiging isang Gen Z icon. Ang hakbang na ito ay isang paalala sa ating lahat. Minsan, ang pinakamalaking paghanga ay hindi tungkol sa katanyagan o pera, ito ay tungkol sa ebolusyon. Tungkol sa pag-alam sa iyong halaga at pangangahas na sumugal habang pinapanood ng lahat. Minsan sinabi ni Andrea na gusto niyang subukan ang lahat, aksyon, romansa, drama. At sa pagkilala sa kanya, malamang na malalampasan niya ang lahat ng ito. Dahil hindi pa tapos ang pagsikat ni Andrea Brillantes, nagsisimula pa lang siyang magningning sa sarili niyang mga kagustuhan, sa kanyang mga tagahanga sa Pilipinas, Russia, Japan, at sa buong mundo, humanda kayo. Ang Andrea na kilala mo ay nagbabago at nagiging Andrea na hindi mo malilimutan, dahil kapag ang isang bituin ay nagpasyang mag-evolve, walang chismis, walang label, at walang limitasyon ang makakapigil sa kanya. Ito si Andrea Brillantes. Ang bagong panahon. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe, dahil marami pa kaming mga bagong update, emosyonal na kwento, at mga pagbabago sa bituin na paparating sa iyo. Hanggang sa muli, ito ang iyong Celebrity Insider, nagpapaalam, nagpapaalala sa iyo na sa mundo ng showbiz, ang bawat pagtatapos ay simula pa lamang ng isang bagong spotlight.